Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Big time drug trader nasakote umano sa checkpoint sa bayan ng San Leonardo. Arestado ang apat na tinaguriang high-value individuals ng Nueva Ecija Provincial Police Office na nakumpiskahan ng isang milyong pisong halaga ng iligal na droga sa bayan ng Jaen sa magkahiwalay na insidente noong January twenty-nine, twenty twenty-five. Kabilang umano sa mga nadakip ang fifty-three-year-old big-time drug trader mula sa Baranay Mambangan, San Leonardo, Nueva Ecija. Base sa report ni Police Colonel Ferdinand Germino ng NEPPO, seven fifty-five ng gabi nang parahin ng mga elemento ng Jaen Police Station sa COMELEC checkpoint sa Barangay Dampulan, Jaen ang silver gold Honda Click motorcycle na minamaneho ng suspect. Habang ipinipresenta umano nito ang mga dokumento ng kanyang motor ay namataan ng mga otoridad sa suspect ang handle ng isang caliber forty-five pistol na baril na kargado ng pitong bala. At sa loob naman ng belt bag nito ay ang pitong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng one hundred fifteen grams at nagkakahalaga ng seven hundred eighty-two thousand pesos kasama ang iba't ibang I D, lighter, isang digital weighing scale at two hundred ninety thousand pesos na cash na pera. Una rito, bandang six hundred six twenty ng hap ng gabi, ang parehong unit ay nagsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation sa barangay Sapang Jaen kung saan nahuli ang tatlo pang drug high-value individuals na nakuhanan umano ng eight point five grams ng pinagsususpetsahang shabu na may halagang fifty-seven thousand eight hundred pesos. Ang apat na suspect ay nahaharap sa kasong violation of R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand three at violation of Omnibus Election Code of the Philippines.